Ngayon ko lang nakita ang mata ko dahil sa pangingisda. Wala na, namaga na mata sa pangingisda. Ay, lagi po yan. Ganyan ang mangyayari. Oh, grabe na. Hindi ko na uubos. Andoon pa si, ano, si Alma, oh. Ano pa kukunin mo doon? Yan. Pangisda, isda pa more. Isda pa more. Yan ano. Kain tayo. Nandito kami sa Texas. Birthday kasi niya, ng friend ko. Kalabas ako sa lungga ko. Kaya nakita ko klaro ng itsura ng mata ko sa pangingisda. Saan yung pindutin ay?
Yung alin? Lamang.
Ano to? Ano daw ito? What's this? Ganon.
Ano ito?
Kaya mo sila.
Ano ba?
Pilipino daw. Ano ngayon? <laughs> Ano ngayon? Nandito tayo sa Thailand. Bawal ang Pilipino. <laughs> Ay, naku. Ba't ganon? Tagasilip na lang. Hindi kayo magkasya. <laughs> Hindi kami magkasya. Nasilip ako para makita ko.
Are we kasha?
Saan ako pupunta? Saan ako pipindot? Saan yung pipindutin? Alma, dito? Oh. Kaya continue daw. Hindi ko alam kung ano to.
Sabay balik.
Ang tigas sa ilalim.
Hindi ko pwedeng extend yung table na lang.
Diyos ko, Lord.
Wala naman pang customer.
Kain po tayo. Sus, nabusog na siya.
Extend na lang natin yung table para.
Isang soft drinks pa mo yung natin.
Dadalhin ko na. Ibig mong sabihin may plato pa. Sa kaday, galit.
Hindi sila. Diyos ko. Diyos ko Lord, nagdagdag na naman siya ng ano, ng inumin. Unlimited. Hindi ko alam kung saan pa niya ilalagay. Doon, oh. Ayun, doon, oh. Kuha na naman siya ng drink. <laughs> Ganyan siya. Yan, hinahanap niya yung unlimited lang siya.
Huwag kang umangal.
Agoy.
Hindi ikaw nagbayad.
Agoy. Agoy, agoy, Ginoo.